Yung battery ng Honda Beat at or Honda Click is pwede pala ilipat sa U-Box. So, paano ko ginawa? Ito guys, tingnan nyo. So, ito na nga guys. So, ito. Paano ko ba nilipat? So, ayan guys. Wala na siya, di ba? Malinis na. So, yung harness niyan, tinanggal ko na. Tapos, inilipat ko dito sa taas. Ayan. Ito guys. Ayan. Yung kanyang harness. Ito yung socket. Tapos, ito yung socket. Pabuntang ECU. So, ang ginawa ko guys, binataasan ko itong... Ayan itong upuan ng bahagya para lang maipasok yung wire or yung fuse box nya ayan nandito lahat tapos paano ba nilagay yung battery ayan ah, nga guys ayan napakalinis nyan guys ayan di ba tapos binutasan ko dito so wala ko kasing pang stopper ng battery para hindi siya gumagalaw kapag ka umaandar na so ito pinaka stopper nya imbis na goma so lalagyan ko na lang yan ng goma ayan ng... binutasan ko dito at tinagos ko dito sa kabila yan, para masikip sya, magpit sya. Tapos, ito na yung battery. So, ito na eh. So, nakaganyan yan, guys. Yan. Napakita ko sa inyo. Nakakabit sya kanina. So, tinanggal ko ulit. So, ito yan. So, yan. Malinis na yun, guys. Dahil nakaganyan sya. Yan. Hmm. Tingnan nyo. Hmm, diba? Tapos, kokoberan ko yan ngayon dito. Yan. Para malinis talaga sya tingnan. So, yun lang, guys. Yan, diba? Napakadali lang naman. Ilipat yung battery ng Honda Beat, Honda Click sa U-Box. So ngayon guys, tuturo ko sa inyo guys kung paano ba aayusin yung push start. yan push start ng motor guys. Kung sira yung push start nyo ayaw umana ng starter. Yan So ayan, ituturo ko sa inyo guys. In 3, 2, 1, let's go. So yun yung guys, no? switch nyo muna guys. yan Pag na-on nyo na guys, tapos click nyo to. So, pag wala kayong naririnig na pitik galing dito sa starter or relay yan so punta muna kayo ng starter guys yan may wire yan so silipin nyo muna yung dalawang wire nyan guys dalawa lang naman yung wire nyan eh so ang gagawin nyo kuha kayo ng maiksing wire tapos pagdikitin nyo lang yan guys balatan nyo dun sa kabilang wire tapos balatan nyo sa kabilang wire pagdikitin nyo lang pag hindi pa rin gumana yung starter balik nyo na yan iayos nyo na punta kayo ngayon dito sa starter motor yan yung starter motor nya guys oh. at saka sa relay yan ganito lang gagawin nyo guys tingnan nyo ha ah, maige. pag sira yung starter relay ito lang gagawin nyo guys kuha kayo ng bakal or yung press na lang ayan Gatong blice yan tapos pagdikitin nyo yan guys kailangan pagdikitin nyo hindi nyo guys pag eto nag start sira yung relay yan yan so ibig sabihin guys sira yung relay ayan. so yun guys no so pagdikit nyo na yung dalawang wire na ito, so ayaw pa rin gumawa ng starter punta lang kayo dito sa starter relay ayan o no? para malam bago starter relay nyo muna kayo punta guys bago kayo pumunta ng starter motor so paano ba Tine-testing to kung sira yung starter relay so ganito lang gawin nyo guys yan o tanggalin nyo yan dalawang klase kasi starter relay guys isang bilog at saka isa yung square so sundan nyo lang to guys so yung square kasi meron ding pares ganito rin pares positive din ang ginagawa dun tinutusok naman yun ng long nose ginaganan tinutusok so pares yan same positive yan same positive so ganito ang gagawin nyo guys kailangan may hawakan kasi may kuryente yan eh pares positive pag dikitin nyo to pag eto umandar guys sira yung starter relay okay so eto detesting natin so umandar siya guys so okay yung starter motor ito okay yung switch so ang sira starter relay so papalitan natin yan let's go So, ito guys, papalit natin ng bagong relay. Ayan. So, tagahan natin. So, ito guys, pinahit ko na ng bagong relay. Positive, positive lang yan parehas. Tapos, itong kulay green guys, tinap po na siya. Ito, same pa rin. Green, ground dyan guys. Tapos, ito, positive to. Ito yung papuntang starter. yesa, ha. Ito yung papuntang starter. So, testingin na natin kung gagana na ba yung push start so ito testing natin kasi start so yun lang guys no ganun lang guys kadali ang pag ayos ng push start so ganun lang kadali guys so next vlog natin tuturo ko sa inyo kung paano ba ayusin yung sirang motor starter. So gusto yung, 'yung ibang motor kasi kailangan po muna ng i-preno bago gumana 'yung push start. So, ganito gawin nyo guys. Yung mga nagdi-DIY lang dyan sa mga gustong matuto, o oh, pag di pa rin gumana 'yung starter niyo, punta naman kayo doon sa brake light switch. Pag gumagana na 'yung brake light, tama ba? Ito clutch di clutch kasi 'to. Eh, so, gumaga try ko kunyari, kunyari brake light 'yan tapos umiilaw doon. So, ibig sabihin, okay yung brake light. Pero pag di naman siya umiilaw, ang problema naman yung brake light switch. Merong brake light switch yan dyan. Ayan, din yan. So, pwede nyo rin gaya ng ginawa nyo dito sa tinuro kong pag ng starter yung wire nya ganyan din gagawin nyo rekta rin nyo lang din yung starter switch pagdugtungin nyo lang yung dalawa so ganoon lang din guys kadali no So, ito nga pala yung starter relay. So, sa nyo, positive. Positive, pareh siyang positive. So, itong green, negative. Tapos, itong dilaw, ito na yung papuntang push start. Positive to. Ayan, positive yan guys ha. Kaya nilagyan ng starter dun sa push start. So, positive to. Nakakonect yun. Ito, paakyat. Papunta ng starter. Tapos yung isang wire papunta ng accessories wire. O yung ignition switch. Pag sinuse, positive akyat dito sa starter. Nakatinga siya dyan. Pag pinindot, pasok siya papunta ng relay. So, ganun lang guys. Thank Thank you. <makes noise>